Kuya Benson. Na-amaze lang ako dahil pwede palang ganito rin yung kulo. Pupunta ako ngayon sa may Pardo. Kakain ako ng ginabot. Nandito ako sa may Cogon Pardo kasi dito ako nagstay kung saan nakatira ang kapatid ko.
Mula sa tinitirhan ng kapatid ko, siguro mga 15 minutes lang yung biyahe papuntang Cogon Market. Nag-tricycle lang ako dyan. 2023 pa yan pero may 10 pesos pang pamasahe.
Tricycle.
Di ba ang mura? Partida, hindi pa across the board yung sahod ng mga manggagawa dyan. Sa mga hindi pa nakakarating ng Cebu, ganyan po yung tricycle namin. May upuan din siya sa likod.
Naya. Thank you. Ito yung Pardo Elementary School. Andun yung simbahan. Tapos ito yung palengke. Kaya puntahan natin yung nag-trending na ginabot. Dahil maaga tayo, wala pang nagsiset up pa lang sila. Punta muna tayo ng palengke. Tutur ko kayo ano meron dito sa palengke nila. So dito tayo sa fish section nila. Ah! Oh, tingnan mo! The sikat-sikat! Hey! Hello! Ayan, yan ang mga isda nila. Fresh na fresh. <gasps> Oh, tingnan mo, ang laki ng isda. Man! Akyat tayo sa taas. Titingnan natin ano meron pa doon sa taas. Yan ang simbahan, pupunta tayo mamaya doon sa simbahan. Oh, so dito yung dry goods nila.
Alam niyo mga ka-emsh, nagkapwesto din yung dating sister-in-law ko dyan. Yung mga tinitinda niya, yung mga damit, yung sila mismong gumagawa. Dito yung nakapwesto tapos may nakalagay, Glian. Name yan ng pamangkin ko. Mula dyan, matatanaw mo yung nagtitinda ng ginabot.
Habang wala pa sila, pasyal-pasyal muna tayo. Dito tayo sa taas.
Ito yung third floor, dati siyang food court, kung saan may nagtitinda dyan ng masarap na balbakwa. Ngayon wala na. So ayan, lumabas lang ako ng palengke sa may bandang highway na. Kasi may kinakainan kami dati ng mga pamangkin ko. Nasarapan kasi ako sa barbecue nila, tapos yung pecho naman nila, malaki at mura. Ito yung kilala sa lugar na to, ang Kap Litang's. Kaso lumipat na pala sila ng place. Malapit lang din naman, tatawid ka, tapos lampas lang siya ng simbahan. Papunta na sana ako sa dating pwesto ng Litang. Bigla ako nakakita ng kakaibang niluluto ni ate.
Uy! Unsa man na nang?
Kanang mo? Oh, kulo.
Uy, kulo.
Kulo ni siya, ma'am.
Kulo. Ayan, ito mo ni no?
Oh, marang.
Amarang. Kato siya mo ni siya kulo.
Kulo, kini.
Okay lang videohan nang? <laughs> Oh, yan, oh, yan ang kulo.
Oh, may lami kay ni.
Oh. Lami na. Pila usa na nang?
Lami 15 ang tuhog.
Oh, sige, akong tilawan nang ha.
Oh, karon nagmuluto.
Ah, pwede din eh, prito kay sa una, kuan naman na kanang iulong agra.
Mantika nila ba lami kay ni, ma'am. Lungag. Lungag bitaw.
Pero mura na siya maruya di ay.
Oh, maruyahon.
Karon pa lagi ko kita nga kulo ba giana, murag banana cue.
Ang sabi ko dyan, ngayon lang ako nakakita ng kulo na parang banana cue. Ang sabi ni ate dyan, yung iba daw ini-slice ng maliliit kaso hindi parang presentable tingnan. Mas maganda daw talaga yung ganyang hiwa. Mas neat daw tingnan pag ganyan yung hiwa ng breadfruit or kulo. Siya pa lang daw ang nagtitinda ng kulo sa may Pardo.
Sila lang nagtitinda dito ng oh, ana, last year pa na nauso, dugay na.
Tinanong ko siya kung kailan nauso yan. Ang sabi niya, before pandemic pa raw. Tinanong ko rin dyan kung sa Pardo lang ba nakakabili ng ganito.
Oh, dugay na din. Tura na na ana o nasa ibang.
Yung pala, meron din daw sa Colon. Nakakapagod pala mag-translate. Kayo naman ang mag-adjust mga Tagalog. <laughs> Hindi yung puro mga Bisaya na lang.
Ay, ang galing.
Lami ini, hindi ka uga-uga sa lagdig ana ba. Lami na kay kauno.
Kulo.
Akuan man ni sa una, vlogger. Ah.
Na-feature na ka sa vlog?
Ah.
Oh, now I know. May banag. <laughs> Parang siyang kamote. Parang siyang kamote nang na.
Oh.
Kamote na may mga strips.
Lami no.
Oh, lami siya.
<laughs>
Ang akong lola sa una ba na yung mga tanom nga kulo? Amo naman duwa-duwaan.
Oh. Ay, ilabay na ni sa ilabay na ni sa
Bitaw? Sa una man gud kay kuan lang, kaya kuloan lang ba? Pwede din himo og kuan lang. Kanang chips. Kulo chips, no?
Oh, nindot bitaw. Oh.
Kulo chips ang taan maghimo ta kag kulo chips nang.
Talagsar ni kaayo mo sa isa ka tuig, isa sara.
Ah. Oh, ibigay pa ako ng ano suggestion. Sa usa ka adlaw na pila ka kulong makuha nimo anak?
Sobra na pulo.
Oh, sobra na pulo. Antong unsa man ka orasa mag-open?
Mag-open ko diri alas 5.
Alas 5 hantod.
Anton, alas 7, pero di na ko pagluto tama ra alas 4.
Ah, kanina lang yung paninda. <laughs> Pero ang kulo, unsa na orasa mahurot gyud?
Na kini ba na mga old puro.
Tanghali daw mauubos na. Grabe. Wala kasing kakompetensya si ate. <laughs> Pero masarap siya, promise. Sarap siya. Na-amaze lang ako dahil pwede palang ganito rin yung kulo. Hindi siya nakaka-umay. Natapos na ako kumain ng kulo. Nandun yung ginabot, nagsiset up pa rin. Dito tayo, tatawid tayo pang ano, kasi doon tayo sa Litang, kasi lumipat na daw. Kaya tatawid tayo ng overpass, papuntang simbahan, magsisimba muna ako bago pumunta ng Litang. So, ginulat ko kayo, no, nagsisimba ako, no. Tapos ito yung simbahan ng Pardo. University of Visayas, magkakatabi lang pala sila. Wala siyang ano ngayon, holy water. Siyempre, may COVID. Ito yung Pardo Church, doon yung papuntang Litang. Tapos dito yung palengke, papuntang Ginabot.
Sa Cebu nag-originate ang Julie's Bake Shop. Kaya asahan mo na bawat barangay ata may Julie's Bake Shop.
Uy, Kim, ba't nandiyan ka? Di ba bawal lumabas? <laughs> Tapos ito na yung Litang. Kaka-open lang nila.
Dahil gusto ko lang naman tumikim, kaya umorder lang ako ng dalawang barbecue, isang chorizo, isang pecho, atay ng manok at chicken skin. Tapos yung puso na yan, 10 pesos kasi medyo malaki siya. O di ba makakakain ka ng kanin sa halagang 10 piso? Honest review lang to ha. Parang may nagbago lang sa panimpla nila, parang nasobrahan sa tamis. Hindi ko sinasabing hindi siya masarap ha, masarap pa rin naman siya. Kung ire-rate ko to, 8 out of 10. Ay teka, tumikim-tikim lang pala ako dyan ha. Dahil ni-reserve ko talaga yung bituka ko sa ginabot. So ayan, bumalik na ako dun sa nagtitinda ng ginabot at may nadaanan akong pungko-pungko. Nagtitinda din sila ng ginabot. Sa mga hindi nakakaalam, street food yan. Ngayon kung maarte ka, hindi yan para sa'yo. Che! Charot. Alam niyo mga ka-Ems, kung hindi ka naman maarte, mabubuhay ka talaga dito dahil yung halagang 20 mo, hindi lang pang korneto, kundi may ulam ka na. Sa wakas, naabutan ko rin yung nagtrending na ginabot. Siya pala yung may-ari, si Kuya Benson. Maganda pag maaga ka kasi hindi pa mukhang gear oil yung mantika. Malakas kasi makaitim na mantika yung bituka ng baboy.
Ay, okay lang mabidyohan.
Ginabot, ma'am. Alaga na siya.
Natawa ako dyan kasi sabi nung kasama niya, sanay na daw yan mabidyohan.
Unsa man anoy?
Ang pork chop o lubot.
Alubot.
Oh, sunod kay ginabot mo.
O, ayan, ginabot daw ang susunod.
Gwapo.
Ala.
Buyag.
Alam nyo dati, hindi ko masyadong pinapansin to eh. O, bumibili man ako pero patikim-tikim lang.
Dati dinadaan-daanan ko lang to. Yung pala mag-viral to siya. <laughs>
Ayan, nakapagprito na sila ng dynamite, lubot, tinae, at saka <laughs> crispy liempo. Alam nyo, ang bait ni Kuya Benson.
Ayan na, ginabot na.
Talagang ini-entertain niya yung mga tanong ko habang nagluluto siya. Siya pa yung nagsasabi sa akin, oh, ginabot na yung next kong lulutuin para daw ma-videohan ko.
Sarap. Naa na siya flour or cornstarch, no? Wala.
Ana gamay na
Naa na gamay para ma-crunchy, no? Pila sa order sa ginabot?
35.
35. Kanang mga lubot,
Ado lubot 70.
70 ka.
Pork chop 40.
Oh.
Nasa may ono sa ginabot.
Oh, pila na, no?
50, gorilla 40.
Sorry. Katong sana kanang usang na kanang crab.
Ang crab meat 30.
Oh, 30 daw yung crab. Ay, yung dynamite, oh, 20.
20.
Pag Pinoy talaga, walang tapon. Lahat ng klase ng lamang loob ng baboy napapakinabangan talaga. Ayan na, dagsa na yung mga bumibili. May mga nakakotse, yung iba mag-alfresco dining, nox.
Ngayon sa inyong pangalan, Noy?
At merong for pick up na lang.
Benson.
Benson.
Nakakatawa lang kasi ang tagal kong chinika si Kuya tapos hindi ko pa pala alam yung name niya.
Cute ni Kuya, Benson. Kuya Benson. <laughs> Pila na mo na years na nagtinda rin, Noy?
Almost 18 years.
Oh, 18 years, dinadaan-daanan ko lang to dati. <laughs> Pila ka kilo ang kuan ay ginabot sa usa ka adlaw mahurot?
Magpagkatulik ihaw. Butangan ihaw ng ikan. Dako ka baboy, kilo.
Oo.
15 ka baboy.
Pero kani kanan, pila ni kakuan, ka kilo?
15 ka baboy.
Oh, 15 ka baboy. Oo. Usa di mo orasa mga abli nay?
9.
Dali ra kaayo mahurot ang mga ginabot dire nay.
Oh, ang ginabot ko dali murot.
Pila ka oras lang?
Oh, depende sa order. Kaya naman may mga order.
Oh, naa day pre-order na diay.
Order mo 50.
Wow.
Para kaniya, ipay ko 15 ko nga kuan. Kaniya ba Dubai, ipay ko ready to cook, kaya luto.
Oh. Ah, okay. Pwede diay. Pero same price lang gyapon.
Mahal na kung WhatsApp na unom. Oh, ito pakuha na lang. Kana, unom.
Di bomba yung ano ni Kuya.
So, ito na yung mga in-order ko. Rellenong crab, tapos ginabot, pork liempo, tapos dynamite. Maski hindi ako kumakain ng dynamite, gusto ko lang siyang tikman.
Ito na ang ating puso. Tada! Hindi ako mahilig sa sausawan. No? Tingnan mo. Lots of sili. Tikman muna natin ng walang sausawan. Siyempre, di mo malalaman kung masarap ang isang pagkain pag hindi mo sinasawsaw. Ginabot. Ngayon yun. Crunchy. Sarap din timpla niya. Oh. Teka, ano tayo ng puso? Ano naman yung baboy? Naghanglab pa, isa lang pala. Yung lechong kawali ang ano. Kaya narinig niyo naman yung gaano crunchy.
Tara, tara, tara.
Kasi guys, merong ibang ganito na tortang crab o crab omelette. Crab omelette mo tawag ito. Hindi lasang crab. May nabili kasi akong hahanapin mo yung crab. Naubos mo na lang yung laman. Hindi mo pa rin mahanap yung crab. Ito, may lasang crab siya. Tapos parang may halong giniling ata to. Pero masarap siya. Ito, good luck sa akin. Hindi ako mahilig sa dynamite. Ano ba laman niya? Parang may cheese. Parang nga. Cheese ata to. Or ham. Sarap na. Favorite ko to. Favorite ko kasing ganito. Sausaw natin yung ginabot. And then, hindi kasi ako mahilig sa sausawan. No? Pila tanan? 190. 190?
Bibili sana ako ng eco bag para paglagyan sa mga na-take out ko. Kaso may nakita akong nagtitinda ng bibingka o puto.
Uy, may nakita ako. Pila ni nang?
Ang baba ni Emily ayaw tumigil. <laughs> Akala ko kasi bibingka, yung pala puto. <laughs> Gusto ko lang kasing tikman yan.
Ito, isa lang.
Eh, may iba't ibang timpla kasi ng puto sa bawat region, di ba?
Violet ko na.
Umaandar na naman ang pagiging BTS Army.
Color lang ang kakuha na, no? Kasi pangalan na sa bingka ng sa pangalan.
Kita lang ng purple o violet, buhay na buhay ang dugo.
Ah, puto pinalutaw, <laughs> sorry.
Ah, pinaig. Okay, thank you. Francis Smiley.
Binalikan ko lang si Kuya Benson para mag-thank you.
Sarap.
Busy kasi siya nung umalis ako. Alam niyo ba, nung pag-uwi ko ng bahay, naiinis talaga ako.
Thank you ulit, Noy.
Kasi meron ako nakalimutang itanong sa kanya kung anong kaibahan ng ginabot niya sa ibang nagtitinda nito.
<laughs>
Bakit siya nag-trending? Wala lang, gusto ko lang mang-intriga. Siguro pagbalik ko na lang.